At ayun, good morning mga kamaster. For today's video ay papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng downspout. At yung una natin gagawin mga kamaster ay kukunin natin yung diameter ng P V C or tubo na ating ilalagay. So ayun, pagka nakuha na natin, bubutasan natin siya. At pagkatapos nating butasan ay guguntingin na natin siya paikot para mabawasan yung gitna. So maraming gumagawa dito guys ay ginagamitan siya ng grinder. Supposed to be bawal po yung paggamit ng grinder sa mga gutter kasi madali siyang kalawangin at naluluto po yung pintura ng gutter. So kung sa stainless pwede tayong gumamit ng mga grinder, cutting disc, kasi hindi kinakalawang yan. Pero pag ganito mga pre-painted, bawal po ang paggamit ng cutting disc. At pagkatapos natin siyang guntingin, so itutupi na natin siya gamit ang pliers. So paikot din yung pagkatupi ng ating ginunting. So yung mga tinutupi natin dyan ay dyan natin i-rivets yung P V C. Ayan, ganyan yung magiging itsura. So pagka medyo maluwang siya, pwede natin siyang i-adjust, pwede natin siyang itupi ulit. So pagka hindi na siya magalaw, pwede na natin siyang i-rivets. So ayan, tignan lang natin yung kung saan tatapat yung ating rivets para sa ganon maganda yung pagkalagay. So, pwede kang maglagay ng apat or kahit ilan kung ano yung gusto mo. Pero sa amin, yung tatlo, pwede na yung tatlo. So, ganyan lang yung proseso sa paglagay ng downspout. So, ayan, matibay-tibay na guys. So, ganyan yung magiging itsura sa loob. So, hindi ka na gagamit ng Vulcaseal or kahit na anong seal.